Paano kung sabihin ko sa inyo na isang simpleng hakbang lang ngayong Agosto ang makakapagpadoble ng inyong ani sa susunod na taon? Hindi ito salamangka at hindi rin mamahaling kemikal. Ito ay isang sinaunang pamamaraan sa pagtatanim na tila nakalimutan na ng marami. Ang simpleng gawain na ito ang makapagpapabago sa pagod at lupaypay na lupa at gagawin itong tunay na bukal ng pagkamayabong. Ngayon, ibubunyag natin ang sikretong ito. Malalaman ninyo kung ano ang dapat gawin, kung paano ito gumagana, at kung bakit mas epektibo pa ito kaysa sa maraming modernong abono. Agosto, halos tapos na ang anihan at unti-unti nang nawawala ng laman ang inyong mga taniman. Dahil dito, maraming hardinero ang natutukso na iwan na lang ang lahat ng ganoon hanggang sa susunod na tagsibol. Ang iniisip nila, hayaan na muna ang lupa para makapagpahinga. Ngunit doon, sa mismong pag-iisip na yan, nakatago ang malaking pagkakamali. Isipin ninyo, ang inyong lupa ay parang isang atleta na katatapos lang tumakbo ng isang maraton. Pagod na pagod ito, nangangailangan hindi lang ng simpleng pahinga, kundi ng wastong pagbawi at sapat na nutrisyon. Kung hindi ito gagawin, sa susunod na anihan ay hindi na ito makapagbibigay ng magandang ani. Sa mismong buwan ng Agosto, doon natin masisimulan ang proseso ng ganap na pagpapagaling nito. Okay, ito na ang sikreto. Gaya ng karaniwan, ang mga henyong ideya ay simpleng-simple lang pala. Ito ay ang pagtatanim ng tinatawag na berdeng pataba o mas kilala sa tawag ng mga agronomista bilang siderates. Huwag kayong mag-alala sa teknikal na salitang iyan. Sa madaling salita, ang siderates ay mga halamang katulong. Hindi natin sila itinatanim para mag-ani ng bunga o gulay. Itinatanim natin sila para mismo sa lupa. Ito ay isang buhay at berdeng pataba na likha na ng kalikasan matagal na bago pa tayo. Sino-sino nga ba ang mga halamang ito? Ang pinakapopular at subok ng mga uri ng siderates ay ang puting mustasa, phacelia, oats, rye, at vetch. Napakabilis nilang lumago at hindi mahirap alagaan. Ang kanilang pangunahing layunin ay gawing isang mayabong na berdeng oasis ang isang walang laman na taniman sa loob lang ng maikling panahon. Isipin ninyo ito, katapusan ng Agosto. Ang inyong mga kamang taniman, matapos anihin ang lahat, ay hindi nananatiling hubad at malungkot sa gitna ng tag-ulan.
Sa halip, nababalutan ang mga ito ng isang makapal at luntiang karpet ng mga batang halaman. Maganda, di ba? Sobrang ganda. At ang pinakamahalaga, napakapakinabang pa. Dahil ang hubad na lupa ay parang bukas na sugat sa inyong hardin. Pinatutuyo ito ng araw, kinukumpol ng malakas na pag-ulan, at nawawala ang huling mga sustansya dahil sa hangin. At syempre, sa bakanteng lugar, masayang magtatago ang mga damo na kailangan ninyong labanan pagdating ng tagsibol. Ang mga siderates naman ay kabaligtaran ang ginagawa. Tinatakpan nila ang lupa ng kanilang buhay na kumot. Pinoprotektahan ito mula sa lahat ng uri ng pinsala. Ang kanilang pangunahing misyon ay magpatubo ng mas maraming berdeng masa at magkaroon ng malakas na ugat sa maikling panahon. Sila ang ating mga pansamantalang manggagawa na gumagawa ng pinakamahalagang trabaho para maibalik ang sigla ng pagod na lupa. Pero paano nagagawa ng ordinaryong damo ang ganitong milagro? Walang salamangka rito, purong biyolohiya at pisika lamang. Alamin natin ang mekanismo ng prosesong ito. Ang buong proseso ay nahahati sa dalawang bahagi: ang nangyayari sa ilalim ng lupa at ang nangyayari sa ibabaw. Simulan natin sa mga ugat. Ang sistema ng ugat ng cover crops ay isang tunay na araro ng kalikasan. Libu-libong pinong ugat na bagamat manipis ay napakatibay ang tumatagos sa lupang tumigas nitong tag-init. Ginagawa nilang maluwag at buhaghag ang lupa, mas malalim at mas pinong paraan kaysa sa anumang pala o tiller. Ang mga ugat na ito ay lumilikha ng isang buong network ng mikroskopikong mga kanal at butas. Sa pamamagitan ng mga ito, sa tagsibol, madaling makakarating ang hangin at tubig sa mga ugat ng inyong mga gulay. Nagsisimulang huminga ang lupa. Ngayon naman, tungkol sa nangyayari sa ibabaw, ang berdeng masa. Kapag lumaki na ang cover crops, kinagapasan natin ang mga ito at iniiwan na lamang sa taniman. Dito nagsisimula ang piging para sa mga nilalang sa lupa. Ang makatas na halamang ito ay nagiging marangyang hapunan para sa mga bulate at bilyon-bilyong kapaki-pakinabang na mikroorganismo. Sa pamamagitan ng pagpoproseso nito, lumilikha sila ng humus, ang tinatawag na itim na ginto, ang pinakamahalagang pinagmumulan ng nutrisyon para sa mga halaman. At dito natin babasagin ang popular na alamat na kailangan talagang hukayin ng malalim ang buong hardin tuwing taglagas.
Sa kabaligtaran, ang malalim na paghuhukay ay sumisira sa marupok na istruktura ng lupa, pumapatay sa mga kapaki-pakinabang na katulong, at naglalabas sa ibabaw ng mga buto ng damo. Ang cover crops naman, ginagamot at pinapanumbalik ang lupa ng malumanay at natural, tulad ng layunin ng kalikasan. Sige, pero anong uri ng pananim na pampataba ang pinakaangkop para sa inyong lupa? Dahil hindi lahat ng berdeng pataba ay pare-pareho. Ang bawat isa ay may sariling kakayahan at espesyalidad. Nakadepende ang pagpili sa kung anong partikular na problema ang nais ninyong lutasin. Tingnan natin ang mga karaniwang sitwasyon. Kung ang pangunahing problema ninyo ay mga peste, tulad ng uod sa ugat, wireworm, o sakit gaya ng blight, Phytophthora, ang pinakamatalik ninyong kaibigan ay ang puting mustasa. Ang inilalabas ng ugat nito ay nakakatulong maglinis ng lupa at nagtataboy sa maraming hindi kanais-nais na peste. Ito ay parang isang tunay na sanitasyon expert para sa inyong hardin. Kung ang inyong lupa ay mabigat at malagkit, clayey, na halos hindi nyo mahukay ng pala pagdating ng tagsibol, kailangan ninyo ng mga halaman na may matitibay na ugat. Magandang pagpipilian ang winter rye or oil radish. Ang kanilang mga ugat na parang maliliit na drill ay lumalalim at nagpapaluwag, nagpapabuti ng istruktura ng lupa kahit ang pinakamatigas na klase. Pero paano kung kabaligtaran naman ang problema ninyo? Mahirap at mabuhanging lupa na hindi nagtatabi ng tubig o nutrients? Kung gayon, ang mga halaman mula sa pamilya ng sitaw, legumes, ang tutulong sa inyo, tulad ng vetch, gisantes, peas, o lupine. Mayroon silang natatanging kakayahan. Kaya nilang sumipsip ng nitrogen direkta mula sa hangin at iipon ito sa mga bukol-bukol, nodules, sa kanilang ugat na nagpapayaman sa lupa. Kaya, bago kayo magmadali sa tindahan para bumili ng binhi, tingnan lang ang inyong lupa at isipin, ano nga ba ang pinakakailangan nito? Pagpapaluwag, pampalusog, or pampagaling? Makikita ninyo ngayon sa screen ang isang simpleng gabay na makakatulong sa inyo sa pagpili. At ngayon, narito na ang pinakainteresante, ang sandaling magpapabago sa lahat. Inakala nyo ba na sa pagtatanim ng cover crops ay nilalagyan nyo lang ng pataba ang lupa?
Sa totoo lang, lumilikha kayo ng buhay, humihingang organismo mismo sa inyong hardin. Ang mga ugat ng cover crops ay milyon-milyong mikroskopikong kanal na nagpapaluwag at nagpapahangin sa lupa, parang bulak. Literal nilang dinadala ang oxygen at moisture mula sa ilalim. Ginagawa itong accessible sa susunod na mga pananim. Pero ang tunay na plot twist ay mangyayari sa bandang huli. Kapag inani nyo ang berdeng bahagi at iniwan ito sa lupa, nagsisimula ang isang malaking pista para sa mga bulate at kapaki-pakinabang na mikroorganismo. Pinoproseso nila ang mga damong ito para maging pinakamahalagang humus, ang likas na ginto para sa inyong mga halaman. Hindi lang kayo naglalagay ng pataba mula sa sako. Pinapagana nyo mismo ang kalikasan para sa inyo. Ibinabalik ang natural na pagiging mataba ng lupa. Hindi nyo ito pinapakain, ginagamot at pinababata nyo pa. At heto ang resulta. Isang simpleng aksyon lang sa Agosto, ang pagtatanim ng cover crops, at ang inyong lupa sa pagdating ng tagsibol ay hindi lang basta nakapagpahinga. Ito ay magiging buhay, may magandang istruktura, puno ng sustansya, at handang magbigay sa inyo ng ani na hindi nyo inakala. Maraming salamat sa pagtatapos ng panonood sa video na ito. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang iba pang sikreto sa paghahalaman. Kayo ba? Nasubukan nyo na bang magtanim ng cover crops? Anong klase at ano ang naging resulta? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments at pag-usapan natin ito ng sama-sama.